Isang kongresistang bumisita kahapon kay Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo ang nagsabing lumala raw ang kondisyon ng dating Pangulo. Hihirit kaya uli si C G M A na magpagamot abroad? Ikwento mo, Maeanne Los Baños.
Isa si Occidental Mindoro Representative Amelita Villarosa sa mga dumalaw kay Pampanga Representative Gloria Arroyo sa Makati Medical Center nang magpa-check up ito kahapon. Ayon kay Villarosa, na kilalang kaalyado ni Arroyo, nangangayayat ang dating Pangulo at sabaw na lang ang nakakain nito.
He was in pain. That's why the, the doctor from P N P, the doctors from Veterans uh, Medical uh, Center, and, and uh, Makati Med were all conferring. They were all around her.
Nakakaramdam din daw ng sakit ang dating Pangulo sa kanyang lalamunan na epekto ng mga una niyang operasyon. Tingin ni Villarosa, lumalala ang kondisyon ni G M A.
Hinaharang yung kanyang pagkain. Yung kay, may nakagano, nakausli sa kanya.
So hindi siya makakain, na ma- hindi siya makalunok na maayos.
Present kanina sa pulong ng Partido Lakas C M D ang mga anak ni C G M A na sina Representative Dato at Mikey Arroyo. Pero pareho silang umiwas sa mga tanong ng media tungkol sa kondisyon ng kanilang ina.
Just just ask just ask her doctors, please. So it's more definitive.
Hindi naman makumpirma ni dating First Gentleman Mike Arroyo ang totoong kalagayan ng asawa. Pero sakaling igiit daw ng mga doktor ni C G M A na delikado ang lagay nito, hihilingin daw nila sa korte na payagan itong makapagpagamot sa ibang bansa.
She suffers in silence most of the time. Worried ako.
Hindi naglabas ng medical bulletin ang Makati Medical Center tungkol sa kondisyon ni G M A, pero ang palasyo duda na sa sinasabing lumalalang kalagayan ni C G M A.
As far as we know, her condition has been getting better or has improved uh, since since November.
Bahala na raw ang korteng magdesisyon sakaling humirit ang kampo ni C G M A na lumabas ng bansa para magpagamot. Bagamat mainit na ang usapin tungkol sa twenty thirteen election, si dating Pangulong Arroyo wala pa raw binabanggit sa kanyang mga susunod na hakbang. Sa ngayon daw kasi ayaw niya munang pag-usapan ng politika at prioridad niya ang kanyang kalusugan. Maeanne Los Baños, News five.